Hi guys, nanginlo si mama og da guys oh. Amo ang gahabi isa subong guys. Ah, guys. Ah. to guys kay dako mong guni niya isda guys. Dili mong guni niya guys, Nara, guys. Mone, ito, ni na guys. Mo ni tuloh ni mama. Naika nang ang gagmay na mo dre guys. Mo ni lamik kini siya kilawon guys. Nga isda mo ni siya gisaw. Then, napa guys, oh. Mga nito laho ni mama guys. Kana. rags, kwan. Palot-pot, gisaw. Then, kaniyang kwan. Ugaong na siya guys. Ah, guys, na oh. Ah, mama guys, oh. Pura buya guys, okay na ako ang mama guys. Hindi ka ni siya perting. Panghupong ni si NTL. Pero karon guys, okay na guys. Hmm. Nara guys, oh. <laughs> Tawa po ma. Kapag ako ang mama guys, no. Eh. Tawa guys, oh na papa kay guys na so maura to guys thank you <laughs>